Hello guys! Good morning! So for today's video guys, dahil day off ko today, medyo tinanghali na nga pala ako magising ngayon dahil tinatamad akong bumangon talaga. Kasi sobrang lamig talaga guys ng aming aircon guys. So kagabi nga pala naglaban ako para kahit tanghaliin ako guys magbangon at magluto ng angin, magprepare ng aking mga pagkain ngayong araw na to is okay lang. So ayun nga, tumayo na rin ako guys kasi around eleven rin. Oo, ha? So ayun nga pala guys, tumayo na ako at pupunta na nga pala ako ng kusina. Dahil nga sabi ko mag-prepare na ako guys ng aking pagkain, ng aking breakfast, pero tanghali na rin nga. So parang breakfast lunch na rin yung aking prepare guys. So ayan, pagpunta ko nga pala ng kusina, nito na ako sa labas guys. Pero medyo inaantok pa talaga ako, promise, sa totoo lang. Gustong gusto ko pang matulog pero tanghali na eh. Pero kagabi nakapaglalaba naman na ako kaya okay lang. And then kinuha ko na nga pala dyan yung kaldero guys kasi magsasaing na ako guys. Kasi pupunta rin yung aking kaibigan guys sa kabilang flat dahil magsasaing na ako ng aming pagkain. Para sa aming breakfast in tanghalian. Hinugasan ko na nga pala dyan yung bigas na aking sasaingin. Dinamihan ko na nga pala yan guys kasi nga dito pa kain si sister ko sa bahay. So pagkatapos nga pala niyan guys is ito, nag-prepare na nga pala ako na kung anong lulutuin. Chinek ko muna kung anong lulutuin ko. Hindi ko alam kung lutuin guys kasi wala talaga akong maluto. And then nilabas ko na nga pala yung isda guys na dalawang piraso na bili ko nung nakaraang araw sa Bonanza. So ayan, hinugasan ko muna yung isda kasi nga medyo matigas pa kasi yung isda guys. No, siguro na ano talaga na fresh siya ng bonggang bongga. Kaya so ayan, pinala, ano ko muna yun, pinalambot ko muna yung isda bago ko siya hiwain. And then tinignan ko muna guys kung anong pwede kong gawin dyan sa ating kabinet dahil wala nga akong makita ko anong ulamin. Nagkuha muna nga pala ako ng tubig para sa aking iinumin guys. Kasi nga, ang ginagawa ko niyan guys, bago ako kumain, bago man lang ako mag-start kumain, is nag-inom muna talaga ako ng hot water. Every morning talaga yan guys na nag-iinom ako ng hot water para sa akin ding tiyan. Maganda kasi yan guys, mag-inom ka ng hot water. And then ito nga palang lababo guys, barado na naman. Nakakaloka talaga kasi nga ginagamit ng iba, eh, hindi tinatanggal yung mga momo-momo. So ayun ginawa ko guys, nagtubero muna ako guys. Tinanggal ko nga pala yung laman, yung bara dito sa ilalim ng lababo. So ayan, sinarado ko muna siya. Mag-ano muna tayo, magtubero muna tayo ngayong araw na to dahil nga day off naman natin ngayon. So mapagkaabalan muna natin mga ganyang bagay-bagay. And then nag-inano ko na nga pala guys, nilabhan ko muna yung aming basahan kasi nga para maganda naman at malinis naman yung aming kusina. And then nakainit na nga pala ako ng tubig at mag-inom na ako ng hot water. thirty minutes guys before akong magkain. Nainom talaga muna ako guys ng hot waters. Maganda yan guys, try nyo rin mag-inom ng hot water every morning kasi maganda yan sa metabolism, mabilis siyang maka, mabilis kang makadumi at maganda rin yan, pampatlabas din siya ng mga toxic ng ating katawan.
And then, hinalo ko na pala guys yung aming kanin. Paluto na siya guys. Ang dami, halos punong-puno yung kaldero ko guys na niluto guys. Apat na gatang ba naman nilano ko dyan kasi nga medyo malakas din kumain kami ni sister. And then masarap kasing niluto kong ulam guys. Ayan, hiniwa ko na nga pala sibuyas. Kasi nga magluluto ako dyan guys. Mag-experiment na naman ako guys ng ano ba yung kalabasa na mayroong ano siya guys. Mayroong yung cooking cream. Masarap siya. First time ko pa lang itong ginawa guys. And then hiniwa ko na nga pa, binilisan ko na maghiwa dyan guys ng sibuyas and then bawang. Ay na, prepare ko na nga pala guys yung ating kawali. Tapos sisindi na natin yung ating kalan kasi nga mag magagawa na tayo guys ng kalabasa with milk cooking cream. So ayan. Ngayon ko pa rin ito lutuin guys. Tingnan ko, hindi ko alam kung masarap ba ito. Basta lulutuin ko lang to kung bahala na kung masarap ba sila o hindi. Ay, sana ganun. Sana all. Then, hugasan ko muna guys yung aking kalabasa guys. Yung kalabasa nga pala binili ko pa yung nakaraang linggo pa. Ang dami kasi mura lang, mura lang dito guys yung kalabasa na binibili. Alam mo ano lang siya, ninety-nine point nine, basta nine point zero point nine nine dirham. Basta murang-mura lang siya. Wala pang one dirham guys ang pakabili ko niyan. Dinaglagay na nga pala ako guys ng, ng mantika. Unting mantika lang lagay ko kasi pangit sobrang mantika. And then, naglagay, tinano ko na nga pala guys, naglagay din ng konting Knorr cubes lang guys. Masarap siya guys, try niyang lutuin ganyan guys. Walang lahok, wala siyang kahit anong bangot dyan, anong nilagay man dyan, anong cheche boreche dyan. Basta, masarap siya guys. Yung may, ano yan, cooking milk, basta siya na yun. Cooking milk, and then, nilagyan na nga pala guys yung bawang. Nilagay ko na rin dyan yung sibuyas guys, para nga, ay, konting luto naman siya guys. Hindi na masyado yung sunog na sunog yung sibuyas at saka yung bawang. And then, hinalo-halo muna natin guys. Then, mamaya, ilagay na natin guys yung ating kalabasa. So, nilagay ko na nga pala yung kalabasa dyan guys. Unti lang yan guys, pero ang ginawa ko, dinurog-durog ko yun. Mas nilutong-luto ko talaga yung kalabasa dyan ng bongga para mas masarap siya. And then, hinalo ko ulit siya guys para ma-mix yung, ma-mix ba yung pagkaluto ng ating kalabasa.
I just need.
Then, nilagyan ko na yan. Yan guys, sinasabi ko yun. Yan, cooking milk na yan. Napakasarap niya kahit hindi ginagata. Para ka na rin guys na ginataang kalabasa pero mas masarap siya guys. Ang sarap niya, promise. Try nyo yung luto niya guys. Kalabasa lang tapos sibuyas na may bawang guys. Gigisahin nyo lang yung sibuyas saka bawang. Then tinakpan ko nga muna siya, pinakulo ko lang siya. Nilagyan ko lang siya ng asin and then, uh, tawag dun, yung Knorr cubes ba na chicken, chicken Knorr cubes, yun ang nilagay ko guys. Pero napakalamig. Then, hiniwa ko na nga pala guys kasi malambot na yung aking isda guys. Ang balak ko dyan kasi dapat is papaksiwin. So, sabi ko matagal pa pa pinaksiw. Kaya ang ginawa ko is piprituhin na. Hiniwa ko yung dala-, dalawang piraso, pinag-apat ko siya guys. Masarap yung ganyang isda guys sa Pinas. Ang mahal ng ganyang isda sa Pinas. Dito ang mura, nabili ko lang siya guys ng ten dirham. And then nilagyan ko na rin siya guys ng kaunting asin lang ang nilagay ko dyan. Tapos, ayan na nga pala guys, kumukulo na yung ating Ginisang papa, ano, ginisa, ginisang papa, hindi pala, ginisang ano ba yung kalabasa na may cooking milk. Ayan, luto na nga siya guys. Ang sarap niyo, napaka-melty niya, promise guys. Subukan niyo yan guys. Simpleng luto lang kaya sa mga bata, mas masarap. Pwede yan guys. Masarap yung pagpakain sa mga bata. And then, nilagay ko na nga pala guys yung ano dyan, yung isda. Yan, prinito ko na nga pala siya guys. At ginamit ko nga palang kawali dyan guys, is kawali ng sister ng aking kapitbahay. Kasi nga, maganda gamitin yung kanyang kawali, hindi nadikit yung isda. Kasi yung kawali ko guys, ang pangit. Dumidikit yung isda. Kaya, pagtanggal ng isda is durog-durog na. Ayan na nga pala si sister ko guys, ang aking kapitbahay. Bye muna guys! See you my next vlog!